Bakit hindi maubos-ubos yung mga korap sa gobyerno natin? Kasi wala tayong death penalty. Bakit wala tayong death penalty? Bakit hindi maipasa yung death penalty sa Pilipinas? Kasi nga, ang daming gobyernong empleyado ng gobyerno na korap. Di ba? Eh, yung plunder, yung plunder kasi, pagkakaalam ko niyan, kasama sa death penalty yan. Pag napatunayan kang nagnakaw ka sa kaban ng bayan, fifty million pataas. Kaya hindi ma-approvean yung ano, death penalty sa Pilipinas. Kaya hindi maubos ang uh, mga magnanakaw sa gobyerno. Pero pag nagkaroon na tayo ng death penalty sa Pilipinas, sigurado maraming mababago. Sigurado yun. Sa dami ng gustong mawala yung corrupt sa gobyerno, maraming magsusumbong. Di ba? Tsaka hindi lang yung corrupt sa gobyerno, mga masasamang loob sa Pilipinas, mababawas-bawasan na yan. Bawasan na.